Muling binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang commitment ng administrasyon na pagtibayin ang creative sector bilang pangunahing tagapag-angat ng kultura, ekonomiya at national pride. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos at ng First Family ang official launch ng responsableng panonood tungo sa Bagong Pilipinas. Ang Tara Nood Tayo campaign ay naglalayong itaguyod ang responsible viewing at palakasin ang television and film industry sa bansa. Ipinagbubunyi rin ng kampanya ang mayamang talento ng mga Pilipino, talents, producers, directors, cinema, operators at distributors. Sa kanyang mensahe sa nasabing infomercial, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. na kaisa ng taong bayan ang First Family at ang pamahalaan sa pagtangkilik sa pelikulang Pilipino at mga programang pang-telebisyon. Dapat lamang ipagmalaki ng Bagong Pilipino ang kwentong Pilipino.
Sa Bagong Pilipinas, inaanyayahan ng MTRCB ang bawat manonood.
Nanonood tayo ng mga programa at pelikula dahil ayaw nating nagpapahuli sa balita at kwentuhan.
Invested tayo sa mga karakter na pinapanood natin na parang mga tunay na tao sa totoong buhay.
Ang telebisyon at ang mga sinehan ay nagsisilbi ring pangalawa nating tahanan.
More than just the memory of a happy story, we have invested ourselves in the characters of our TV shows and movies.
Kasama ang pribadong sektor, kaisa ninyo ako, ang aking pamilya, at ang ating pamahalaan sa pagtangkilik sa mga pelikulang Pilipino at mga programang pangtelebisyon dahil ang Bagong Pilipino ay ipinagmamalaki ang kwentong Pilipino.
Bagong Pilipino.
Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino! Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino, tara, nood tayo!
O paano? Tara, nood tayo!